So good day mga kalangga, no. So for today's uh, video mga kalangga kay uh, na natay i, i try karon na sabon no, mga kalangga, no. Og i-review nato unsay kanang uh, resulta no kung ato ning gamiton nga sabon. So uh, kini nga sabon na mga kalangga kay nindot kini siya sa sa skin nato no, kay kuan ni siya um, maka makahamis daw niya sa atong panit. So i-try nato ni karon no. Uh, gamiton to manghilamos ta og uh, ubani ko ninyo sa ato ang pag-review ani nga uh, sabon mga kalangga. Tara, let's go mga kalangga. So mo na itong i-try nga sabon mga kalangga no. Uh, from Royal ni siya, Naya White. Mo ni siyang bag-ong sabon sa uh, Royal. Uh, made in Korea. So try na to ni kini nga sabon mga kalangga. Uh, so mo ni siya nga sabon ang atong i hilamos. So nanay giabrihan no akong asawa day mga kalangga no nga sabon. So mo ni siya ang itsura niya dingin sa mga kalangga no. So nagamit ni siya, dako ni siya kung abrihan nimo. Pero mo ni siya nga sabon katong sa Naya White. So i-try na to nino nga isabon na sa atong naong, tanaw na to unsay resulta mga kalangga.
So mao ni kalangga no, try na to niyang sabon. Ato lang i-scrub scrub sa itong naong mga kalangga no, para para na to sa resulta ni. So mao ni sa itsura mga kalangga no. Ah, uh, man na to kuan. Ato sa trapuhan atong naong para mawala mga tubig-tubig sa naong.
So mo ni siya resulta sa atong sa gisabon no mga kalangga no, sa Naya White. Ayan. So mo siya ang itsura. Mo siya kalabasan. So pwede ninyo pwede ninyo ni i-try mga kalangga no nga sabon no, nindot siya sa ato ang skin. So kato lang mga kalangga. So see you in the next vlog. Peace out.